Hello, hello, shout out mga kalodi, mga kakabsat. Tayo magsusundo ngayon sa airport. So 7:30 ang arrive ng ating amo. Susunduin ko siya ngayon. So itutour ko uli kayo sa ating daraanan. Abang-abang! Ayan. Let's go. Alis na po tayo. Tayo'y manunundo na. Time check, 6:58. So, dadaan tayo dito sa hindi matraffic, mga kalodi. Yan. Ako'y samahan nyo uli. Tayo'y magra-ride. Kasama ng ating matikas na kabayo. Ayan. Ang aking pangalan ng aking kabayo ay si Nissan Black. <laughs> Right. So, walang putulan. Para makita nyo ng buo ito. Ating daraanan. Hindi natin ika-cut to. Para makita natin yung ating time travel. So, pagdating ko mamaya dun sa ano, hindi muna ako tutuloy dun sa airport. Dun muna ako sa may parking. Mag-aantay ako ng kanyang tawag. Siyempre, sinabi niya lang 7:30 yun. Merong allowance yun na mga 30 minutes ganun. Diba? So, advance ika nga. Yan, magalaw ang ating camera. Pasensyahan nyo na. Wala pa tayong maayos na camera. Wala itong putulan ngayon. Hindi ko ito puputulin. Para makita natin yung outcome ng ating time travel. Araw ng Miyerkules. Ayan, itong aking, yung diretsong yan. Ano yan? Extension ng Al Nakhil Mall. Extension ng Al Nakhil Mall.
So maya-maya ng konti, medyo passing by yung mga sasakyan. Naka-green doon sa may ano, mabilis yung mga sasakyan. Timingan natin. Ayan, pwede na. Timingan na lang natin. Ayan, bilisan natin. Ganyan ang pagtawid. Mabilis. Bawal ang pabagal-bagal. Ang ating daily routine kasama sa ating trabaho. Part of our jobs as family driver dito sa Gitnang Silangan. Please subscribe my YouTube channel, LCD TV Official lamang po. Paki-like nyo po, subscribe, kalimbangin all nyo para lagi kang updated sa mga ipapalabas kong mga video dito sa Gitnang Silangan. Yan. In the future, charity vlogger. Charity vlogging po. Nabusina. Huwag ka magmadali. Orange na dun eh. Wala ka na mga habulin dyan. Bubusi-busina ka pa. Red na dun sa dulo eh. Yan. Tumatawid tayo sa may traffic light na ito na mayroong camera na 3,000. 3,000 real yan. Kaya maingat ka. Pag nakita mo ng green na, wag mo nang habulin. Kasi hindi mo alam biglang mag-yellow yan. 3 seconds ang yellow yan. And then after 3 seconds, magpula. Pag inabot ka sa gitna, pipitikan ka ng camera. So kaya pagka nagka-green na, malayo ka pa lang, kita mo green, mag-minor ka na. Yan. At pag nakita mong orange, saka mo medyo bilis-bilisan para ikaw doon sa unahan. Ganon ang diskarte. Bante na. Kabagal eh. Magta-turn right ako dito. Magsi-service road ako. Otman po itong aking binabaybay.
Then mag service road ako dito. Yan. Service road. Tignan nyo, nag-signal light siya pero hindi naman siya kumikilo. Tapos nag-signal light uli ng left. Diyan ka lang pala eh. Ayan. Dito may timing ang pitik ng iyong paa. Sumabay ka sa kanilang driving skills. Dahil kung hindi ka sasabay, padahan-dahan ka, cause of the accident ka sa kanila. Dito walang signal light dito. Kaya na-adapt na rin ako in 7 years. Doon sa aking unang taon, nung una kong first timer ako dito, doon ako maraming pagkakamali. Kasi hindi ko pa adapt yung kanilang driving technique. And then, diretso ako. Then mag highway ako. Mag left. Along ano po tong tinatakbo ko? North Ring Road. North Ring Road po. Pero ako'y papasok din mamaya sa right. Walang putulan to. First time nyo makita to ng buo. Ating ride for tonight. For today. Premiere ulit natin to. Yun, pumitik yung camera. Pumitik yung camera. Mabilis siguro takbo nun. Kasi bawal dito ang ano eh. Kita ko kumislap eh. Kita ko kumislap yun. Yan o.
Slide right tayo. Din ahon tayo dito sa may tulay na ito. Aahon ako sa may tulay na ito. So hindi traffic, di ba? Ito ang hindi alam ng amo ko, na may ibang daan papuntang airport. Hindi traffic. 60 lang yung takbo ko kasi yun yung nakalagay. Huwag tayong lalampas doon kasi pa-curve tong tulay na ito eh. Pa-curve. Yan. Parang tabingi yung cam ko. Tabingi ba mga kalodi? Then itong aking ano, ito na yung airport road. Airport road na ba ito? Tabingi ano? Yan. Okay na. Nakaka 10 minutes na tayo. Siguro abutin ng ano to, 20 minutes. Premiere ko na lang ulit ito. Para makita nyo ang airport road. Gaano kaliwanag sa gabi. Tumatakbo pa lang ako ng mga 90. Kasi medyo ano naman, medyo talapik siya.
Nasa gitnang lane lang tayo. Hindi pa naman ako nagmamadali. 7:11 pa naman. Ganda paggabi dito sa may airport road. Buhay na buhay. Sa dami ng ilaw. Nasa 100 na yung takbo natin. Binilisan ko na ng konti. Bagal tong sinusundan ko. Blinak ng pulis yung ano, pag U-turn na. Layo dito pag U-turn. Pag nagkamali ka. 110 na yung takbo ko. 120 na. Naputol tayo, tumawag yung amo ko. Nasa ano na raw siya, sa may luggage area. Tamang-tama lang to. Tamang-tama lang to. So naputol yung ano natin kanina mga kakabsat.
Dahil tumawag. Nasa luggage area na siya. Kinukuha niya na yung kanyang maleta. So diretso na ako. Hindi na ako dadaan sa may parking area. Bilis-bilisan mo naman ng konti. Tanga-tanga. Bagal-bagal mo. Diyan pa sa gitna. Dapat dito ka sa may gilid. Wrong position. 110 lang takbuhan dito. Luggage area. 100 lang takbo natin. Kasi 110. Para sure ball. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mag slide right na tayo dito. Ayan o. Kita nyo yan. Royal Terminal. Terminal, sabi niya. So, yeah. Madilim ah. Dapat may kabilang ilaw pa. Hindi ko na napunasan. 7:18.
Tayin ko na lang yung second call niya para sigurado. Mahirap magpaikot-ikot doon sa may arrival. Mahigpit ang ano nila doon. Maraming namimicture. 150 pa naman pag napicturan ka. Parking violation, tawag doon. Nasa Terminal 3 daw siya. Ayan, malapit na ako sa may parking. Pa-parking muna ako. Ayan. Merong police naka-standby doon sa gilid. Ayan. Police yan. <laughs> Bawal dyan mag-standby. Papasok ko talaga dito sa may parkingan. Dito. Pasok muna ako dito saglit. Waiting ko yung sa kanyang second call para sigurado. Dito muna tayo kakabsat. Pasok tayo dito muna. Waiting natin yung pangalawa niyang tawag. Pag tumawag na yun, nasa labas na yun. So wala namang bayad yung parking dito. Pwede kang umihi, magbawas ng pupo mo dito. Pwede lahat. Pwede ka rin maligo. Yan. Diba? So, ikot tayo. Ikot tayo. Yan o. Dito tayo. Wala yata tayo maparadahan.
Ayan. Gilid muna tayo dito. Doon na lang sa kabila. Maggigilid-gilid muna tayo. Hanap tayo ng mapaparadahan. Dito muna tayo. Abang-abang mga kakabsat. Ito na mga kakabsat. Hindi tayo nagtagal. Tumawag na. Nandun na siya. Nag-aantay na. Nanigurado lang ako eh. Terminal 3 number 35. Ayun. Bilisan na natin. 100 lang dito. Huwag kang susobra. Terminal 3 number 35. Kamera yun. Sa may arrival tayo. Tarararara. Ay, 90 lang. Adjust tayo. 90 lang. Mag-slide right na ako dito. Mga kakabsat. Pasok tayo dito.
Arrival tayo. Arrival. Minsan naligaw ako dito. Pumasok ako sa may departure. Ikot ako ah. So ngayon, arrival tayo. Sa arrival tayo. Terminal 3. Number 35. La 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 la. Ayan. Pasok na tayo dito sa may arrival. We are entering arrival. Dito na tayo, mga kakabsat. Tapusin na natin yung vlog natin dito. Thank you, thank you so much. Terminal 3, number 35. Hanapin natin yun. Terminal 4 yun. So, malapit na tayo. Thank you so much, mga kabsat. Nandito na po tayo sa may King Khalid Airport. Hanapin ko yung Terminal 3. So, tapusin na natin dito. Bye-bye. Thank you so much.